Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Huwag lilihis ng daan. Maglalaan ng Panginoon.
Lagi kayo magdasal, mag-ingat.
Ah!
Marami kaming huli.
Masarap ito. Magaling.
Sapat na ba yan?
Salamat.
Doon tayo sa timog-timog silangan. Tayo nang lumisan.
Hayaan mo, hahanap kami ng pagkain.
Paano? Nawala ng igkas sa mga busog.
Laman!
Makakagawa kami ng paraan, magtiwala ka.
Nako! Nabali mo! Hangal! Sumobra ang paghila mo!
Ano ka ba? Anong gagawin natin ngayon?
Ama,
Dahil sa lakas ng aming kapatid at sumpa ng Diyos sa atin, nawalan tayo ng pagkain!
Paanong?
Saan tayo hahanap ng pagkain ngayon, magaling na pinuno?
Lagi tayo nagdarasal. Sumusunod, nagawa natin ang lahat ng iniutos sa atin. Ano pa ba ang dapat nating gawin? Bakit? Bakit pinabayaan na tayo ng Panginoon?
maglalaan ang Panginoon.
Maglalaan ng Panginoon! Dinala tayo rito ng Panginoon para mamatay! Pagkain ang kailangan natin, hindi Panginoon!
Huwag mong laitin ang Panginoon. Iniligtas niya tayo noon. Ililigtas niya tayong muli. Matigas na muli ang puso ninyo. Dumadaing kayo sa Panginoon. Maglalaan ang Panginoon.
Hindi. Tama si Ama. Pinabayaan tayo ng Panginoon.